Good morning, guys! This is Vicky Ruiz vlog again. And then, ang ating video for today na ating ipapakita sa inyo ay ang paggising namin kaninang umaga ay syempre wala pa rin kuryente sa aming bahay. At ang linya ng tubig namin kasi is nanggagaling, pagka may kuryente, papaandar ang motor para umakyat ang tubig sa bahay. Ngayon, wala kaming tubig. Pero wala namang problema kahit wala kaming tubig kasi malapit lang kami sa ilog. So ngayon, ito ang ipapakita ko sa inyo, ang pagpunta ko sa ilog. Kasama ko yung aking mga apo at anak. So ayan guys, panoorin nyo na lang. Pupunta kami sa ilog at syempre, ang madadaanan is ang mga sinalanta ni Christine. So tara guys, panoorin nyo na lang. Hello guys, ayan yung tira-tira ng Bagyong Christine. Ayan ang nangyari sa aming sagingan. Ayan. Natumba lahat ng may bunga. Puro putol ang dulo. Ay. Abuwal din yung mangga. Abuwal may manggad ta.
Abuwal di amin.
Wala yung mangga dito. Saging. Lahat nagtumbaan. Yan, punta ako ng ilog, guys. Diyan maliligo. Ay, buti na lang yung palay hindi dumapa. Ayan, aanihin na to dapat, guys. Oh, parang nangitim na yata. Kaso hindi pa pinuntahan ng harvester. Kasi nataon na bumagyo. Din ngayon may bagyo na naman ulit. Paano kaya mapupuntahan ng harvester yan?
Ligo kami sa ilog kasi walang kuryente sa bahay. Tinitipid namin ang tubig ulan para panghugas-hugas lang, para hindi na mag-igib. Tapos, ang papaligo namin is marami kung kami ay liligo lahat doon. Kaya dito kami sa ilog maliligo. Ayun na. Yung mga kasama ko, ligo na sila sa ilog. Ligo. Maligo. Malamig.
Ito na, ta ano yung kita?
Ito ang ilog dito sa amin ngayon. Liligo kami sa ilog. So, di tamang-tama. Di ko naman ipopost yan sa ano. Hirang, maligo ka na. Ay.
Huwag ka na pumunta dyan, ta maagos, babe. Hindi mo maano yung... Oh.
Lakas ng agos. Pero malinaw, ah.
Sarap.
Yeah, maghubad ako.
May tao.
Kahit na. Wala naman akong suso. Yay! Wala naman akong suso para makita. Yay! Oh.
Nasaan yung sabon natin na dilaw?
Ito.
Dala mo yung shampoo.
Ang laki. Akin na yung tabo siya. Uy.
Ang butil.
Upo ka, Anghel. Upo, upo.
Ay, yung video.
Hoy, Faith. Dito ka nga.
O, di ba guys, nakita nyo na ang ating video for today na naligo kami sa ilog. Naipakita ko pa yung mga sinalanta ni Christine na anong tawag doon? Na malupit, malupit na Christine. <laughs> Grabe talaga lakas ng bagyo na yun. So, naligo kami sa ilog, pero ang sarap namang maligo sa ilog. Medyo malamig yung tubig, pero kayang-kaya naman. So, yan guys, thank you for watching. This is Vicky Ruiz Vlog again. Don't forget to subscribe my channel and don't forget to click the notification bell for more update. Bye-bye and God bless. Babush!